Gawin mo na agad to kung meron kang glutinous rice flour dyan. Napakadali lang nitong gawin at napakasarap. Dito nga sa ating mga lanera ay maglalagay tayo ng tig 2 teaspoon na asukal. Lutuin hanggang sa mag-caramelize o hanggang sa maging golden brown na. At dito naman sa ating bowl or lalagyan ay maglalagay tayo ng dalawang pirasong large eggs, isang lata ng 400 ml na coconut milk or gata, isang lata na 390 grams na ube condensed milk, 1 teaspoon na vanilla, 2 cups na glutinous rice flour. Ganito nga dapat yung tamang texture or consistency nito. Ang next nga na gagawin natin ay magsasali na tayo nito dito sa ating mga lanera. Tatakpan lang po natin ito gamit ang aluminum foil. At lulutuin naman natin ito sa loob ng 40 minutes. Bago nga natin ito iserve ay maglagay lang muna tayo ng toppings. At yung gagamitin lang naman natin dito ay grated cheese. Hindi nga lang ito pang merienda o pang dessert dahil pwedeng-pwede rin natin itong gawing pang negosyo.